Maligayang pagdating sa Balita ng Lunes.
Sinabi ni AG Special Envoy Tom Barrack na hikayatin ang Israel na umatras mula sa teritoryo ng Lebanon at itigil ang mga pag-atake. Kasunod ng pag-apruba ng gabinete ng Lebanon sa isang plano na alisin ang armas ng Hezbollah pagsapit ng katapusan ng taon. Matapos makipagkita kay Pangulong Joseph Aoun sa Beirut, sinabi ni Barrack na ang Lebanon ay nagawa na ang unang hakbang at hinimok ang Israel na sundin ang pantay na pakikipagkamay na itinuturing na susi sa pangmatagalang kapayapaan at muling pagtatayo.
Pope Leo nagtapos ng kanyang bakasyon sa tag-init sa pamamagitan ng pagdiriwang ng isang espesyal na misa kasama ang humigit kumulang 110 na mga taong walang tirahan at mahihirap sa santuario ng Santa Maria sa Albano, malapit sa kanyang tirahan sa Castel Gandolfo.
Kasama ang mga boluntaryo mula sa Caritas, binigyang diin ng Papa ang pagkakaisa at dignidad ng lahat, hinihikayat na walang pagkakaiba sa pagitan ng nagbibigay at tumatanggap ng tulong. Kilala sa kanyang malawak na gawaing makatao sa Peru, nagdaos si Leo ng isang tanghalian sa Borgo Laudato Si sa Vatican na may lasagna, eggplant parmesan, roast veal at mga panghimagas na tinatawag na Dos Leon.
Ipinapakita ang positibong panig ng AI. Pinangunahan ng estudyanteng Pakistani na si Mahrosh Umer ang kanyang multinational na koponan sa tagumpay sa Gay 4 Good Incubator 2025. Ang kanilang proyekto, AgriGuard Lai, ay gumagamit ng artificial intelligence upang bigyang kapangyarihan ang maliliit na mangingisda sa pamamagitan ng climate smart, data-driven na mga kasangkapan na nilalabanan ang pagbabago ng klima habang nag-aalok ng mga bagong oportunidad sa ekonomiya sa pamamagitan ng sustainable na agrikultura.
Mexico, Guatemala, at Belize ay pumayag na lumikha ng isang malaking trinasyonal na reserba ng kalikasan na sumasaklaw sa mahigit 14 na milyong ektarya upang protektahan ang kagubatan ng Mayan. Ito ay magiging pangalawa sa pinakamalaking reserba ng kalikasan sa Latin America pagkatapos ng Amazon. Tinawag ito ng mga leader na isang key historic na hakbang para sa wildlife at mga tao.
Inilabas ng AC ang mga alalahanin na ang mga umuunlad na bansa ay nanganganib na maiwan sa digital na panahon kung saan 1.37 bilyong tao pa rin ang walang access. Bagamat mas bumubuti ang digital na serbisyo ng gobyerno sa buong mundo, hinimok ng mga lider ang mas malaking suporta para sa Afrika at iba pang mga rehiyon.